Good morning, mga lods. At this point, naa mi karon diri sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Kay moapil mi sa ilang fun run dire para sa ilang Araw ng Dumingag 2025. Kay gusto man pud ta ma-fun sa run. Aw, matik di gyud nato ni palampason, mga lods. Lapdusa nato ni. Alright, let's go! 4:45 sa buntag ang sugod sa fun run. Ang unang mudagan diha kay ang mga 10 km runners. So kita apil ta ana, maong exactly 4:50 AM naa na ta dinha sa venue. Medyo late lang gamay pero okay ra, madala ra og smile. Pag abot nako, nakita din nako nga ako ang kailang nga fireman. Kusog pod kaayo ni ug power mudagan. Shout out nimo diha, Sir Fred. Ug sa walay pagdugay way paglangan, ni start na ang countdown sa screen. 3, 2, 1 ug pag-abot sa 1, hunat og buhi ang tanan sa pagpanagan. Nag-iyahay migdagan diha kay medyo layo-layo pa man ang daganunon. Padayon lang kita kay mao man gyud ang ato ang tumong ug tuyo kining paugnas sa kusog diring dapita. Pag-abot sa unahan, mga lods, murag di gyud nako kaya kung walay tubig. Murag gamala akong tutunlan ba. Para nako, murag basic ra man ta ning 10 km na kog dinagan. Pero diri murag na pressure ko gamay. Ambot unsay hitabo. Daghan man gud kaayong pagkaon diha sa unahan. Atong malabian diha sa kilid. Murag naglibog ko kung asa ko mo punit. Tubig lang usa ta. Kay disiplina ta sa atong kaugalingon for now.
Okay.
Unyag, maglisod tagdagan sa kabusog ba. Dayon, nagpadayon ko sa panagdagan. So nakita na ko diha nga namalik na ang 3 km ug 5 km runners. Pero kami sa 10 km, agi pa sa patag ug medyo angaton nga portion sa dalan. Murag makaingon jud kag pagsulay gyud ning dalana diri sa Dumingag, grabe ka angaton. Uy, murag pangaghog ka diha, makabaklay gyud ka. Pag-abot na mo sa 10 km turning point, mga lods, diri na nagsugod ang hasol ug labad. Ngano man kay naay red horse diha nga magpalabad sa imo ang ulo ug magpasakit sa imong tuhod ug bagtak samot nag naa pagilitsyon nga murag ini gyud murag makasamot na tug hasol. Siya ro ganahan pa ka mudagan pabalik didto sa finish line. Pero matik ato nang syatan gamay. Pero bitaw atik ra oy kay layo para ba ang finishing line gikan dire. So diha nga point, mga lods, balik na pud migdagan. Grabe kalayo sa among balikanan. Pero lahutay gihapon. Sa among pagbaklay balik, medyo hayag-hayag na. Kita na ang katag sa dalan. Daghan pa ang nanagan pabalik ug paingon sa unahan. Ako diha, medyo sakit na ang akong kaliwang batiis ug dinagan. Mao nga mibaklay na lang ko. Tiniis ang lahat para hindi tayo maulawan nga di ta kahuman o makabalik sa finishing line. Ug paglingi nako diha Mga lods, naunhan ko ni tatay nga grabe ka hanginan. Mao to gi-quick interview nako siya for a while. Ako siyang giingnan og pila na iyang edad. Ug ningon siya, hapit na siya mag 80 years old. Grabe ka tay, isa ka talagang alamat sa dagan.
What?
Shout out nimo diha. Sa unahan, naghinahinay na ko og dagan. Ug diha nga part, medyo nihunong ko kay naa say mga nindot kayo nga mga spot o lantawonon. Grabe nang basakan diri, pirting pagkalapara. Taas kaayang imong malantaw ba. Og sa unahan nga medyo hapit na gyud or duol na gyud sa finishing line, nakalabay kog usa ka Paralympic runner. Abi nako og maglisod og lakaw or dagan. Pero grabe ka determinado, mga lods. 10 km iyang gidagan nga naunhan pa gyud ko. Bisag naa siya apan, padayon gyapon siya sa iya ang ganahan nga dula kining fun run. Ingon siya, inborn daw niya ang tiil. Pero niapil gihapon. Congrats nimo, bro. Inspirasyon ka sa tanan nga bisan naa kay kapansanan, dili gyud mo give up sa kinabuhi. Ika nga, mga lods, hindi tayo susuko kahit susuka ka, pero di susuko. Alright? At ayan, mga lods, naa nami sa finish line. Finisher ning tanan, mga lods. Salamat din kayo sa nag-organize sa event ug shout out ko sa tanang nangapil ug sa mga Dumingagnon or Dumingago, no, sa mga taga-Sindangan sad nga kauban nako nga niapil nga mga solid runner. Shout out ninyong tanan diha nga grabe ka power sad ug solid kaayo. Ug special thanks pod sa mga mamitikay o photographer sa fun run. Most special ining isa ni Boss Roadshot, no? Idol, salamat kay sa pitik diha ug siyempre sa mga staff, marshals ug sa rescue team nga kanunay gasunod-sunod aron mabantayan ang mga managanay basig makuyapan. Aw, saludo mi ninyong tanan, mga bayani sa likod sa event. Og alright, mga lods, kita-kita na po ta sa sunod na tong panaglapdos sa fun run. Enjoy lang ang show, mga lods, kahit medyo pressure, labi na namo nga nagbiyahe paingon dinhing dapita, pero okay ra, worth it gihapon kaayo. Nindot ilang medal, t-shirt ug labaw sa tanan ang pagkaon nga diri kita mobawi kay diri Sure win gyud ang tanan basta makakaon na, tambal sa kahago ba.
Sana all.
Ika nga, kaon is life. Oy, alright. So mga lods, diri na kutob hangtod sunod gayon, Lapdos Bonal Permente. God bless as always. Bye bye, bye bye.